Hi everyone! For today's video, tara samahan natin si Kuya. Gusto niya kasing mag-ukay-ukay. Hapon pa nga lang mga frenny, eh nagpaalam na siya sa akin na sasama daw siya sa mga classmates niya para nga mag-ukay-ukay. Ewan ko na nga lang ba mga frenny at biglang nagkaroon ng hilig ito sa ukay-ukay. Hindi naman sa wala akong tiwala sa mga kaibigan niya, pero sabi ko sa kanya, anak, ako na lang ang sasama sa'yo para mag-ukay-ukay, at pumayag naman siya. Alam niyo yun, parang hindi ako mapakali na aalis mag-isa yung anak ko na hindi ako ang kasama o kaya yung mga lolo at lola niya. Kaya naman kahit gabi na, pagdating ng daddy, eh, inaya ko na siya para naman maramdaman din niya na tumutupad ako sa pangako sa kanya. Eto nga, nakakatuwa lang dahil sa gantong edad eh, hindi na mahalaga sa kanya yung mga branded na damit. Maging maayos lang ang kasuotan, eh okay na sa kanya. Ayan, at nagkasundo na sila ng daddy sa pinili nilang long sleeve at alam niyo naman kasi mga lalaki, sila-sila nagkakagustuhan or nagkakaunawaan pagdating sa pormahan. Kaya naman, eto at nakabili na nga rin po kami ng ukay-ukay. Nakatatlong long sleeve ka rin dyan anak ha. O sige, next time ulit. Bye!